Assalamualaikum and mapia kapipita. Welcome to our vlog, and ngayon, dadalhin namin kayo sa mundo ng mga pamahiin o tinatawag naming pamalian.
Ang mga ito ay bahagi ng tinatawag naming Katharo o mga loks o mga kasabihan ng matatanda na tila may hiwagang dala. Ng mga nakakatanda, kapag ang isang dalaga ay masyadong masaya habang nagluluto, kumakanta at sumasayaw pa, ang mapapangasawa niya raw ay mas matanda.
Uy, uy, baka mag-agawan kayo ng future niyan, ha? Alam niyo ba, kapag sabay kayong gumamit ng salamin, mag-aagawan kayo ng kapalaran. Gusto mong yumaman, magsalamin kang mag-isa.
Alam mo ba, kapag binuksan mo ang payong sa loob ng bahay, may mamamatay daw.
Ang susunod naman na pamahiin, aray, nakagat ko na naman yung dila ko. Alam niyo ba na kapag nakagat mo ulit yung dila mo, ibig sabihin nun, pinag-uusapan ka na naman.
Alam niyo ba na as- kasabihan ng matatanda, bawal daw ituro ang bahaghari dahil mamamaga o mapuputol ang iyong daliri. Kaya, huwag mong ituturo ang bahaghari.
Ayon sa mga loks, pag gabi na, hayaan mo na yung kalat. Bukas mo na walisin, baka pati swerte mo, sinama mo sa alikabok.
Ngayon naman, ating aalamin kung ang mga kabataang Maranao ba ay naniniwala pa rin sa mga pamahiin na pinaniniwalaan ng mga nakakatandang mga Maranao. Uh, bilang isang Maranao at isang M S U N, anong mga pamahiin ang alam mo at naniniwala ka ba dito o hindi?
Katawan akn a manga pamahiin na so di ka kon khapakay a manilkater igira a gagawii, ago igira kon a plalakaw ka a anam iyo ni a tagtek na di ka kon khapakay a lomalakaw ka khapakay kon a masosowa ka marata. Ay na bawal ka kon payong ka pama, kumbaga na pamaliangon oto a khapakay a an kon a uh, matay rkano a pamilya.
So, naniniwala ka ba dito o hindi?
Mm, so sira kano na di ko ron paniwala kasi ato na ko ni kano lagid si ko kapanil katera gagawin na uh, di ka kung gito di ka kung kapakaya manil kater kap malay ka at ko na anto na ko ni kanon mi try akan kasi o man sunsukyan ga kan ro talaga na ino budo ko balay at ko. <laughs> And then sa man so lagi na pagunya tagtak na bango to ko control ebrat buong munis ka na may kuplalakaw ka na ebrat bo importante na talagang digad mambu plalakaw.
Ano ang mga pamahiin na ng mga Maranao na pinaniniwalaan mo?
Um, I think this is on a more personal level, but it was embedded in my Maranao culture because when I was young, it was told by my parents that, or rather my grandparents initially, that it is not uh, very likely to point out your fingers when there is a rainbow existing because they believe or they said that your fin- fingers will be cut down.
So, um, naniniwala ka ba dito?
Uh, I think no, because on a scientific level, it is very obvious that there is no existing force that can be uh, or or existing force that can occur for your for your fingers to be cut. So I think I don't believe it. And in Islamic aspect also, supernatural uh, supernatural thought or thought or beliefs are not uh, very likely to be uh, followed because, as they said, this is uh, a concept which is considered as kapanakoto. So in conclusion, I do not believe this kind of uh, supernatural beliefs, but uh, I am very aware of this kind of beliefs.
Bilang isang kabataang Maranao, may mga nalalaman ka bang pamahiin?
Mm, meron.
Ano, ano ah, maaari mo bang sabihin kung ano-ano ang mga ito?
Ah, marami kasi yun eh, pero ah, for example, isa sa mga pamahiin is bawal daw magwalis kapag gabi. Kasi daw kapag magwalis ka is ah, lalabas yung blessing, yung baraka ng bahay nyo. And second is, yung winalis mo naman, kapag magwawalis ka, di ba may maiipon ka dun na mga ano, basura. So, kailangan mo daw yung idaspan or itapon agad kasi kapag hindi mo yung tinapon, makakaipon ka ng utang. Or isa ring pamahiin na ah, ano is, alam mo yung sili, yung luya. So, di ba, kapag hawak mo yon tapos let's say ipapas mo sa isang tao, ibibigay mo sa kapatid mo. So, hindi pwede na direct mong ibigay sa kanya yon. Kailangan um, ibaba mo muna, like, uh, ilagay sa lamesa, tapos pupulutin niya doon. Kasi daw, kapag direct daw na pinasa mo sa kanya yung sili, uh, from hand to hand is magiging may magkakalitan daw kayo, mag-aaway daw kayo. Yun.
Naniniwala ka ba sa mga ito?
Ah, hindi. Kasi kahit naman Maranao ka is ano, Muslim ka, right? So sa Islam kasi um yung mga ganyan is bawal. Um kumbaga kapanakoto yung tawag. So hindi siya pwede sa Islam.
Bilang kabataang Maranao, ano o ano-ano ang mga pamahiin na pinaniniwalaan mo?
Uh, bilang kabataang Maranao, marami akong alam na pamahiin, pero uh, ililimit ko lang sa apat. So, unang-una, ang pamahiin na alam ko is hindi ka pwedeng lumabas kapag lumubog na yung araw. So, specifically kapag sa ating Maranao, kapag Maghrib na. So, kapag uh, tinawag na yung adhan, hindi ka pwedeng lumabas. So, kailangan mong i-close lahat ng mga windows, mga doors, papasukin yung mga bata at spe- uh, specifically ikaw, kasi ikaw, uh, kapag daw nasa labas ka during that time, ma- ma-receive mo daw yung mga masasamang luck or yung time na yun is yung mga masasamang espiritu o masasamang mga nilalang is nasa labas na sila. So, kailangan mong pumasok. So, pang second is, kapag daw uh, hindi mo alam pero napansin ng ibang tao na baliktad yung damit mo, uh, indication daw yun na makakatanggap ka ng pera. Pero uh, nung sa una, uh, tanggap ko na parang kailangan mong pumasok kasi bilang isang Muslim, kailangan mong pumasok talaga kasi explicitly siyang nasabi sa hadith. Pero sa pang second, uh, baliktad yung uh, damit mo, makaku- makakakuha ka ng pera, hindi ako naniniwala kasi never akong naka-accept ng pera na kahit na baliktad yung damit ko. Pang third naman na uh, pamahiin is kapag daw uh, uh, hindi bawal daw na tarap in Maranao, uh, parang lakarin eh, yung isang tao kapag nakahiga siya or nakaupo kasi indication daw yun na hindi siya tatangkad, so kailangan mong bumalik. So since nalakad mo, nalakad mo siya, kailangan mong bumalik sa pinanggalingan mo kasi para, oh yeah, <laughs> para tumangkad daw siya. Pero in opposite naman po, yung isang pamahiin is kapag naghikap yung isang tao, indication daw yun na tatangkad siya. So, doon sa dalawa, hindi talaga ako naniniwala kasi never kong na-experience yung mga tangkad o pagliit man lang. Kaya hindi po ako naniniwala doon. Thank you.
Maranao, ano-ano ang mga pamahiin na nalalam- nalalaman mo at naniniwala ka ba dito or hindi?
Ah, pamahiin, ah, isang always lang nasasabi sa akin is yung ano, yung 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 payong daw. Like if nasa loob ka, ka daw ng bahay nyo or any closed room, pwedeng hindi bahay, pwedeng kwarto or anything na bawal daw siyang i-open kasi parang ah pwedeng may may masamang mangyari doon sa anyone na andun din sa loob ng bahay or nung room na yon. So, pero hindi naman ako naniniwala sa mga pamahiin, uh, especially doon kasi parang natry ko naman din siyang gawin pero hindi na, wala namang nangyari. Kaya yun, hindi talaga ako <laughs> naniniwala.
Bilang isang kabataang Maranao, ano-anong mga pamahiin ang alam mo at naniniwala ka ba dito o hindi?
Uh,
Unang pamahiin na alam ko at ah, ginagawa ko ay ah, yung bawal maggupit ng kuko kapag gabi. So, hindi ako naniniwala dito kasi personally ginagawa ko yon. And then, ang sabi, kapag nagugupit ka ng kuko pag gabi ay may mangyaring masama or may mamamatay. Pero, in my experience, wala namang nangyari. So, basically, hindi ako naniniwala. And then, another pamahiin is yung kapag nanaginip ka ng snake, ay may ikakasal daw sa family nyo or kapag ikaw yung tinuklaw ng uh, snake, ikaw yung ikakasal. Hindi ako naniniwala dito. However, may mga nakapagsabi na family, relatives namin na totoo daw yun. So, I am like fifty-fifty. Pero, uh, honestly, hindi talaga ako naniniwala. And then, another one, yung kapag nahulog daw yung spoon, na may, uh, pag nahulog daw yung spoon doon sa kitchen nyo ay parang may dadating na bisita. So, for me, okay lang. Parang medyo uh, kapani-paniwala siya kasi wala namang mawawala sa'yo if uh, maniniwala ka. At saka hindi naman siya ano, uh, ganun ka-risky if maniniwala ka o hindi. So,
Ang mga pamahiin o pamalian ay bahagi ng ating pagkatao bilang Maranao. Baka totoo, baka kathang-isip, pero isa ang malinaw. Sa gitna ng mga kwento at babala, nariyan ang diwa ng paggalang sa matatanda, sa tradisyon at sa ating kultura.